Hi mga langga, good morning. For today's video, ang gagawin natin is uh, pag-usapan natin or mag-share ako ng idea, especially dun sa mga langga natin na may checking account or checking account holder. Ano ang gagawin mo if ever nawala yung cheque na inisyu mo? Ano ang gagawin mo if ever nawala yung inisyu na uh, yung cheque na inisyu mo? Let's say for example, yung nawala is isang piraso or less than five. Anong gagawin mo? Um, first mga langga, pw- uh, pwede ka mag-issue ng panibago? Yes, pwede. Pwedeng pwede, walang naglilimit sa'yo as long as may mga ano ka pa, may laman naman yung account mo, may cheque ka pa, walang naglilimit sa'yo mag-issue ng panibago. But, make sure na if ever nag-issue ka pa ng panibago, whichever comes first ha, whichever comes first, mag-issue ka ng bago or um, punta ka ng branch or ng banko mo, tapos uh, i-declare mo as lost. Ang tawag doon is uh, S P O. Ipapastop order, uh, ipapastop order mo yung cheque. Stop payment order, yung meaning ng S P O. So, punta ka sa branch, uh, inform mo sila na nawala yung cheque mo, yung uh, ilang pieces ng cheque mo. Tapos, ang gagawin is may fee yun per check ha. Depende sa banko, itanong mo sa kanila kung magkano yung fee nila. Tapos, ang, uh, ang ibig sa ang ang mangyayari kasi, paano kung kunwari hindi mo siya na ipasta payment or hindi mo siya napa-S P O? For example, nawala yung isang piraso, tapos may pirma mo. Walang pangalan, walang amount, pero may pirma mo. Kasi may mga kliyente po tayo or may mga langga tayo na nag-ano na, pinipirmahan na yung cheque bago nila i-issue. So, anong gagawin? Um, pag pinastop mo, uh, hindi ibig sabihin na hindi na siya mapaprocess or hindi na siya matatransact sa any banks. Ang pwede lang po mangyari, yung control po ng S P O or ng stop payment order is, for example, nilagyan niya ng fifty thousand pesos. Tapos in-encash niya or dineposit niya sa ibang banko. Kasi hindi ka questionin yung pirma dun. Kasi pag chinek ng uh, uh, taga-bangko yung pirma compared sa system, tama eh. Kasi pre-issued mo eh or pre-signed mo. Mapaprocess yon. Pero pag pina-S P O mo, yung fifty thousand, hindi niya makukuha yon ng buo. And wala din siyang makukuha. Ang mangyayari lang po is macha-charge ka for uh, uh, one thousand or two thousand. Banko mo yung mag-ano nun. Pero hindi na siya beyond ng two thousand or whatever. Ah.
Ang control lang nun is kahit pina-S P O mo, hindi ibig sabihin na talagang hindi na siya mapaprocess. Mapaprocess siya. But hindi siya magiging successful kasi nakatag na siya as S P O eh. So yun yung control nun. So what if hindi mo naman napirmahan? So syempre, initially, pag dineposit yun sa kabilang banko, mapaprocess ng kabilang banko kasi wala silang system na madedetect yung kung ano talaga yung tama mong pirma, kung ano yung, sino yung mga signatories for that account. I-deposit nila, pero pagdating sa banko mo, hindi na siya magpupush through. Kasi sa pirma pa lang, ano na, ligwak na, hindi na tugma dun sa pirma mo. Tapos, yun pa din po, may charge pa rin siya, not, uh, beyond two thousand kasi clearing charges po yung tawag dun. And, uh, paano naman kung yung buong checkbook mo yung nawala, ano ang gagawin? Mga langga, hindi ka magpapa-S P O kung kunwari, sa isang checkbook kasi, uh, lalo pag personal, fifty pieces lang yon per pad. So sa fifty pieces, kapag pina-S P O mo lahat yon, lugi ka, tsaka hindi ka i-allow ng banko mo na ipapa-S P O lahat yon. Ang gagawin po is i-close yung account na yon, tas mag-open kayo ng bago. So paano kung may na-issuehan ka na prior that? Sabihan mo po yung inisyuhan nyo na nawala po yung checkbook ko, nag-issue po, ah, nagpa-open po ako ng bago, tapos ito na po yung bago kong ano, ito na po yung bago kong account, ito na po yung bago kong cheque, akin na po yung lumang inisyu ko sa inyo. Gets nyo po? Yun ang mga langga yung control. Kapag kunwari beyond three pieces yung nawala or five pieces, automatic request nyo na ng closure, sabihan nyo yung banko nyo na nawala po kasi. So, pwede po bang i-close? Yes, hindi nila kayo pipigilan na mag-open ng panibago kasi nawala nga po eh. Okay? And yun lang mga langga, sana'y nakatulong sa inyo yung video na to. And, uh, kung hindi ka pa naka-like, ah, hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please do like and subscribe and click the notification bell para po ma-notify kayo ng mga bago kong uploads. See you again in my next video. Bye-bye!